Hello po mga kalaki, magandang magandang umaga po sa ating lahat. Gising na po dyan sa mga masusugid nating mga followers dyan na maaga po gumigising, sa mga nanay dyan na nagpe-prepare po ng kanilang mga baon ng mga anak, sa mga nag-o-office po dyan na gumigising na maaga na nagluluto na, sa mga nagtatrabaho po dyan, sa mga driver po na maagang gumigising dyan, at sa mga nagtitinda po sa palengke na talaga naman pong nag-aalmusal na at talagang nag-aayos na ng kanilang paninda. Magandang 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 umaga po sa inyong lahat at maganda rin po ang ibibigay nating mga lucky numbers ngayon. 2-digit lucky numbers po na bagong sumada po sa bawat bayan. At pag nagustuhan mo, abay syempre kunin mo, tayaan mo, libre yan mga kalaki. Okay, at kapag ready ka na, gising ka na at nakatutok ka na sa cellphone mo ngayon at pinapanood mo na ako, abay kunin mo na ang mga listahan mo at ibibigay ko na ang mga swerteng 2-digit lucky numbers ngayon pong alas 5 po ng madaling araw. Kaya gising na po, sabay-sabay ulit tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, at syempre po, tutok na po rito. Umpisahan po natin ang pamimigay ng mga 2-digit lucky numbers dito po sa bayan po ng Bicol. Bicol, eto na po ang 2-digit lucky numbers mo. 1629, Batangas, 823, Bataan, 1315, Butuan, 516, Benguet, 18, Iloilo, 32, 34, Leyte, 23, 20, Samar, 16, 8, Parañaque, 29, 2, Manila, 5, 10, ano to? 5, 27, Pasig, 1, 30, San Juan, 4, 21, Marikina, 10, 19, Tabuk, 2, 1, Tarlac, 25, 8, Quirino, 23, 26, Bacolod, 1, 32, Cavite, 5, 14, Taguig, 20, 34, Mindoro, 1, ano to? 1, 4, Marinduque, 22, 27, Caloocan, 9 9, 5, Muntinlupa, 2, 22, Palawan, 8, 27, Zambales, 10, 35, Apayao, 4, 3, Romblon, 3, 15, Angono Rizal. 16, 24, Montalban Rizal. 10, 12, Antipolo. 14, 29, Taytay Rizal. 31, 36, Cainta Rizal. 2, 23, San Mateo Rizal. 5, 26, Isabela. 11, 17, Tuguegarao. 7, 27, Roxas. 6, 5, Capiz. 2, 11, Bohol. 21, 25, Bulacan. 18, 10, Baguio. 35, 2. Quezon City, 28, 9. Pampanga, 21, 1. Pangasinan, 12, 36. La Union, 35, 9. Ilocos Sur, 2, 20. Ilocos Norte, 5, 22. Nueva Ecija, 14, 29. Nueva Vizcaya, 29, 8. Masbate, 33, ano to? 33 Gs. Cebu, 4, 8. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga followers dyan. Ang binibigay po natin mga lucky numbers mga kalaki ay base po ito sa yung iba sa birth month at birth year po at yung iba po sa mga lucky numbers po ni Lola. Ang napakadami po kasing notebook ni Lola na punong-puno po ng numbers kasi mahilig po tumaya si Lola sa mga sweepstakes nung araw, ng mga sa jueteng nung araw. Ayan po, kaya nililista niya lahat ng mga lumalabas at saka ng mga napapanalunan niya. Yun po yung nirarambol at sinusumada ko po na binibigay ko po sa inyo. Okay, tandaan niyo po mga kalaki ha, para po makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook, Red Parunquin po na merong 400,000 followers. Check kami po yan. May second account po tayo, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers. Nakasama ko si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At syempre meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 16,600 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. At pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, automatic po, may lucky numbers ka na agad-agad sa akin. Nasa messenger mo na, i-check mo na lang at aalagaan mo ng 3 days bago natin palitan. Tandaan nyo po, ang lucky numbers namin libre, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. Sa mga interesado po, ayan po, magpa-member na po kayo mga kalaki. Good for 3 months po. Ako ang magbibigay ng tatayaan sa loob ng 3 months sa STL, sa Lotto, sa 2D Lotto, sa National, sa Jueteng, at sa abroad mga kalaki. Okay, Malay mo naman pag nasubukan mo ang private consultation namin, abay, pag na code ko ang birth month at birth year mo, eh swerte pala. Abay, naitama ako ng code. Adi, kasama ka sa magiging book of winner namin mga kalaki. Okay? Dumadami na po ang mga sumusubscribe sa atin at marami na po tayong napapanalo. Marami rin po tayong hindi pa nananalo. Po, hindi po tayo nagsisinungaling. Opo, hindi po. Ang maganda po nito, araw-araw po ako nagbibigay ng mga tips at mga code po para po manalo kayo mga kalaki. Sa mga nagtitiwala po, maraming salamat. Sa mga hindi po, okay lang yan. Marami kayong mapapanood dyan na nagbibigay ng lucky numbers, hindi po kami namimilit. Okay? Sa mga interesado po na subukan ng private consultation namin, magpa-member na po kayo. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao. Tatawagan ko kayo sa messenger. Okay? Tandaan niyo po mga kalaki ha, ang mga lucky numbers namin, inaalagaan ng 3 days bago po natin palitan. Ito na po mga kalaki. Isunod na po natin ang Aklan. 11-19, Aurora. 1-26, Laguna. 7-33, Quezon. 2-5, Olongapo. 4-28 at Davao, 18-31. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin. Takbo na sa mga suki yung outlet maya-maya, gising na at make sure po na alagaan yung lucky numbers namin ng 3 days bago po natin palitan. Shout out na po tayo. Happy happy birthday po dyan kay Baby De Guzman ng Paco, Manila. Hello po sa inyo. Uy, sa Manila. Hello, hello po. Maraming salamat po. Alam ko Manila, na panalo rin kita ng 3-digit lucky numbers. Natatandaan ko yan. At syempre po mga kalaki, sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dyan po sa may Muntinlupa City. Hello po sa inyo dyan sa mga driver po dyan. Shout out sa inyo. Maraming maraming salamat po dyan at sa walang sawang panonood nyo po. At syempre po, babatiin ko lang po ang aking mga best friend. Hello Weng, Ate Weng. Hello Ana BC. Hello Akong DB. At syempre po, sa kay Gilbert Pader at sa kanyang family. Syempre po kay Ana BC at sa kanyang family. Hello po sa inyo. Kay Ryan Ilagan sa kanyang family. At syempre po, meron pa ba ako hindi nabanggit? Kay Eddie, ayan, sa kanyang mga, sa aking inaanak niya, sa anak niya sa Australia, at sa kanyang family. At syempre po, syempre naman sa pamilya ko. Kay Mama, kila Chick, la Pinky, ayan, kila Isang, sa aking mga pamangkin, sila Usel, sila Phoenix Negneg, sila Justin Dayan, at sa aking anak na si Cedric, sa aking apo si Kiel, sa aking manugang na si Pamela. Hello po mga kalaki. Okay, good luck mga kalaki, mananalo tayo ngayon. Claim it!